Ayan, kamusta kayo guys? Magandang araw po sa inyong lahat. So update lang tayo sa ating mga idol Elias J T V Band. So ngayon po mga Q ay nagsa-soundcheck po sila. Ayan, dito po sa venue sa Danao City, Cebu. Ayan, so ayan po sila Boss Dave. Oh. Ayan, so bago pa lang yan mga Q, minutes ago pa lang. Ayan, uh, minutes ago pa lang sila ng soundcheck guys. So kung makikita ninyo mga Q, ay medyo malaki-laki din po itong concert venue na ito ng ating mga idol Elias J T V. Ayan, oh, habang nagsa-soundcheck sila guys, may mga pulis na nakabantay sa ating mga idol Elias J T V. So yun guys, ayan, excited na po yung mga Team Puyaters. Ayan, meron na naman silang aabangan mamaya. Meron na namang tugtugan ang ating mga idol Elias J T V. So malaki yung concert venue na ito mga ka-Q. Ayan o, pansin nyo, para po siyang playground na malaki. Ayan, ito siguro yung kanilang ano, plaza. Ayan, plaza kaya to? Parang hindi rin. Parang ano, ayan o, parang playground ng eskwelahan mga ka-Q. Ayan, so ito guys is free admission ha. Ayan, wala pong babayarang entrance or ticket yung mga pupunta mamaya sa concert na ito ng ating idol Elias J T V. So nagkakape ako guys. So kape tayo guys. Ah, kakagising ko lang mga Q. Siyempre pag mga ganitong merong concert, yung idol natin Elias J T V guys, eh kahit papaano natutulog ako sa hapon. Ganyan, kahit isa't kalahating oras lang para sa gabi ay maganda-ganda yung pakiramdam natin habang nagpupuyat tayo. Kasi mahirap kasi guys, pag walang tulog, halimbawa wala kang tulog, tapos aabutin ng uh, alas dose o madaling araw yung concert ni Elias J T V, ay parang inaantok ka na. Ayan, so mas maganda na kahit papano nakapagpahinga tayo, nakatulog tayo mga Q. So pinilit ko talagang matulog kanina guys. Yan, sinadya ko talaga. So siguro nakatulog ako mga two hours. <laughs> Yan, two hours po guys. So napagod din po kahapon doon sa Baguio. Ayan, kasi nag-asikaso din dito sa bahay. So yun mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Ayan, ito po ay update ko lang sa inyo guys na ito nagsa-sound check na po yung ating mga idol sa Danao City. Ayan, Danao, Cebu mga ka-Q. So abang-abang lang kayo sa mga nagtatanong kung magla-live tayo. Magla-live po tayo. Basta maganda lang po yung signal dito sa lugar na ito guys, ay magla-live po tayo mga Q. So kung pangit yung signal guys, ay hindi natin talaga kayang pilitin yan mga Q. Meron naman kasi medyo mahina yung signal, kaso nga lang blur rin yung mga live mga Q. Meron naman uh, malinaw nga, putol-putol. So hindi consistent yung ano internet nila.
sa lugar. So yun mga Q, maraming maraming salamat sa panonood. Abang lang kayo mamaya guys sa mga update natin time to time mga ka-Q. Ayan, habang hindi po sila tumutugtog ay magbibigay po ako sa inyo ng update guys. Ayan, kasi marami po pala sa inyo dito ang dito lang talaga nakaantabay sa YouTube. Ayan, kasi daw natutoksikan daw sila sa toxic. Kahit ako guys, ayan, parang ayaw ko na mag-Facebook kasi doon parang naglab-, naglalaban-laban na sila guys. Eh. Nakita, nakita nyo ba? <laughs> Parang ano, para wala, wala namang purpose yung ginagawa nila guys. Kasi naglalaban sila sa walang kakwenta-kwentang bagay. Imbis na suportahan na lang sana. Yan, imbis magkaisa tayo na suportahan yung idol natin, Elias J T V, para mas lalo pa siyang umangat, ay aba, yung ginagawa nila guys ay parang nag-away-away pa. Ayan, parang hati na yata, may, may grupo sa kabila, may grupo sa kabila. Parang hindi na maganda, for me ha, para sa akin, parang hindi po siya maganda guys. Ayan, kumbaga, siyempre kahit papaano maapektuhan din yung mga idol natin. At imbis sana na magkaisa, na suportahan na lang yung Elias J T V Band, abay parang nag-aaway-away pa mga Q. Para sa akin, hindi ko po ano, hindi po, against po ako dun sa mga ginagawa nila. Kaya minsan parang ayaw ko na rin mag-Facebook mga Q. So, pinipilit. Dito lang talaga ako nanonood guys sa mga idol natin, kila Kinji, kila Boss Dave. Yan yung mga video na yan, like for example yan, galing po yan kay Sir Dave. Yung isa naman galing kay Sir Kinji. So sa kanila lang talaga ako kumukuha ng update mga Q, yung mga clips natin. Sa kanila po lahat galing yan, kila Takloy, kila Boss Adrian, kila Sir Jax. Sa kanila po lahat galing yan guys, kila Elias J T V. Yun, wala na pong akong pinagkukunan ng ibang update, kundi sa kanila lang po. So maraming maraming salamat guys sa panonood. Abang-abang lang tayo mamaya mga Q. So ingat guys and God bless sa ating lahat. Mag-ingat po kayo mga ka-Q. Yan.
Hello, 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 hello. It's good to be back here in the Philippines. <laughs>